Mag-diet na ako, day. Kasi, day, wala na daw magkasya, day. Aray ko. Kaya ang kakainin ko na ito na lang, day, gulay. Tapos, ito na lang kainin ko, day. Kawawa naman ako, oy. Kokoro. そっちはゴミだらけになっちゃうからダメだな。そこの中入れていい？セカの。 <laughs> Mag-diet na daw ako, day. Kasi daw wala na daw magkasyang damit, day. At saka lumabas na daw yung tiyan ko, day. Mahirap talaga sa kalisod mag-diet, sa totoo lang. Ganun na talaga ang katawan eh. Pagdating ng mga 40 plus, kain tayo, day. Dito kami sa Costco, day.
美味しい。
Ang dami-daming tao, day. Nakalimutan ko, Linggo pala, no?
すごい。
Bye, day. Nag-iisip ako. もういらない。なんで全部飲んで。 Nag-iisip ako kung papasok ba ako sa Costco o hindi. Expired na kasi yung card ko eh. May pinapabili lang kasi yung anak ko ngayon. Kung i-renew ko naman
これの種だよ。
Kung i-renew ko naman yung card ko sa Costco. Tapos, hindi naman ako lagi nagpupunta dito sa Costco talaga. Siguro sa isang taon, tatlong beses lang dahil kung hindi, dalawang beses. Hindi ako masyado nagpupunta sa Costco. Kaso yung anak ko, may gusto bibilhin sa Costco. Alam mo kung ano bilhin niya sa Costco? Longganisa, day. Kaloka, di ba? Longganisa ang gusto niya bilhin sa Costco. Ngayon, isip ako kung i-renew ko ba yung card ko or hindi. Isip-isip muna. Baka naman meron kayong pahiramin nyo naman ako ng card sa Costco. Tapos na tayo kumain ng gulay, day. Magda-diet na daw ako, day. Kasi malaki na daw yung braso ko, day. Oh. Ang hirap kaya mag-diet. Gutom-gutom gud ang naman. Duling-duling gud. Duling na nga, maduling pa. Tapos, nakalimutan ko, Linggo pala ngayon, dahil sobrang daming tao. Pahirapan ng parking. Pahirapan talaga paghanap ng parking, day. Paunahan.